Ari na po yung nahuli natin. Oh. Yan. Oh. Ilang piraso din. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, maigi po may libreng ulam na oh. Buhay na buhay oh. Yan, ang sarap po na rin. Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po maglilinis ng drainage. Oh, yan, ari po. Oh. Atin pong papalalimin ari. At gawa po ng maulan na, nag-uulan. Ay mas maganda po ay mas malinis. Meron, ay parang may isda chong ay. Oh. May naispat po ako din ng hito ay. May nakikita ka rin bang hito diyan, chong? Doon, lalo doon sa tabla. Oh. Yan, atin pong papaigahin na ito lahat. May nakikita ka rin ba din ito hito?
Meron po yung minsan.
Meron ano, pati yung nagtanim, may nakita daw.
Naay po yung ating drainage. Oh. Parang dyan lang nabara, no?
Kailangan po.
Oo. Tanggal, tanggal yung sako. Ay, yari, hugot, oh. Ayun, nagtitikbuan sa dulo, oh.
Ay, naahon.
May naahon na isda, ano po, oh. Yun, oh. Mga hito. Yun po, may hito. Paahon, maigi pala naman paahon. Kati agad. May hito po. Yun, oh. Numisa pa po namin napupo na yan. Yun, oh. Siguro po ba na pending nung baha? Kaya dito na sila tumitira. Yan, dyan na ito. Dyan na, sa babaw. Yun, oh, hito. May mga hito na po din eh. Nakatago po din eh. Ay po, yun, may hito oh. Ay. Yun. Ano to, may hito rin diyan? Ay! Walang dyan. Teka, teka, panalap.
Nasa na po? <laughs> Naran lang, nasa Pilipinas lang yun ano. <laughs> Nasa Pilipinas lang ang hito. <laughs> Yan kaya galing sa baha.
Ito na may nadyo eh.
Naakyat na po. Pwede. <laughs> Ay, walang dyan may lungga din eh. Ay, walang hiya. Pupulakan pala muna. Pupulakan ko din ito yung banata mo. Yung salukan yan. Naay po, may mga hito po. Papasok ko dyan sa malalim-malalim ho rin PVC ay. Hanggang ano yan. Hanggang irrigation. Pero pagkakatiyan ay lalabas yan. Wari ko sumuot sa lungga. Ano po? Naglulungga.
Oh, ay, hugot na, hugot na, hugot na tubig yun.
Ano, Chok? Hugot. Ay, walang hiya. Hindi madadali po eh. Ay, ari na oh. Walang hiya eh. Papareha natin papuntahin. May pagtataguan po din eh. Nasaan na? Ay, walang hiya.
Yan, yan, may bato.
Ay, walang.
Ay, kamay mo.
Napasok. Eh. Naan na po ang hito. Pagkailap. Yun, yari na po. Baka rin din makawala, no? Meron din di yan. Swerte po, ari, oh. Tika, Chong, tika, tika. Papakati mo natin, utay-utay. Di ni meron ay.
Utoy, bawasan mo na yung ano. Pangasin mo na. Utoy, parang tabtab ah. Uy. Pag ano, panitin na, bayaan mo na makalbo. Pataas, dapat utoy, ang tabas. Ay, hito. Oh. Nahiwa ka. Oh, parang kugon yan ay. Lilik. Naay po ating itatrap pa rin hito. Nariyan, utoy, nariyan. Utoy, baka tumawid din ha. Lalayo din eh, pagka. Para na rin sa banda din eh. Yan, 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 yan. Hito. Nariyan layo, nakakover doon sa may parang ugat. Ano ko nariyan nga?
Nain ako.
Eh. Hindi makalabas. Eh. Eh, hindi. Eh, wala yung tatalon pa.
Tinatanong pa.
<laughs> Yan, dalawa na po. Oh. Ano ka, wala na. Para, ito, gamain pa, gama. Eh, utoy sa paa mo. Walang eh.
Oh, ano po pala?
Eh. Ay, walang hiya lampas. Oo.
Tumalon. Tama.
Ay, walang hiya, baka umibaba.
Tutulak po dyan.
Nasa loob na kaya. Ay, walang hiya naman bumulog na. Na po, patatlo ito, ikapakapain mo. Yan, bulabugin mo, bulabog. Ayos din po, oh. Baka wala na, ano?
Wala pong nagalaw.
Biyanan? Ano, meron nga ito eh.
Yan, meron po doon.
Meron daw, chong.
Oo.
Kukuhan ko yung panalok. Papaliit ka ng kaunti ng tubig. Kukuhanin ko lang yung panalok.
Ayan.
Ano ka, meron nga.
Ayun.
Pumasok sa loob.
Kaya po sa loob.
Malalim ba lungga yun?
Babaw po yun.
Ay, baka pumalalim. Hindi, aba ko din nga lang naman.
Babaw.
Nasa na ito siya? Ah, nasa loob ng PVC?
Sa loob po.
Ng PVC?
Dito po.
Limas, limas. Pareha. Yung ano mo doon eh. Harang ko rin kabilang dulo. O, harangan mo, harangan. Ng tabla. Yun yun, oh. Nagkakabusaw na, oh. Yan, harangan mo di yan. Yung laki nun, oh. Oh. Ito hindi ka natagos diyan. Ay, walang hiya baka sumuot doon sa lungga, ah. Malalim yun. PVC yan eh. Malalim ano? Yan ang ginagawa.
Hanggang dyan lang po.
Ha?
Hanggang dyan lang po.
Sigurado ka, pundo.
Mundo na po.
Bahala.
Yun, yun, oh. Yun na pala sila. Yun, oh, nakabusaw. Ay, dalag, oh. Hey! Wala tumalon. May tumalon paloob. Yan, lalaki utoy, oh, dami, oh. Yan, nagpapakita na, oh. Panalo. Tutugangan ko na rin. Wala ko. Ito rin ang panggamit mo. Mababaw ba yung sinusuotan dun?
Babo po.
Panalo po ay. Ibig sabihin na rin nila sa ating ano eh. Ito pala yung tinit. Ayun oh, parang malaki yung isang yun ah. Hehe. Baba, baba. Eh, malaki yan utoy oh. Salok, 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 salok. Yun na yun ano. Yari naman siya. Malaki-laki po oh. Parang dalag rin na rin eh. Yan, oh, dalawa pa oh. Yun oh.
Meron pa ito eh.
Wala na po.
Hindi daw kabusawin. Meron ka pa nadali?
Wala na.
Wala na. Gama, gama. Sa taas na ito yung hagis. Try po natin susugin. Dito lang po nag-aano ay sila. Nalulungga. Nalalim din. Oh, may lungga eh. Parang nagkalungga din na rin ay. Oh. Oh. Ha? Pala ito, hanapin yung pala dong isa. Yari, oh, nakatatlo.
Pag
Para nasa banlat. Papalahin natin ari. Ano chong, may nabagat ka pa diyan? Meron pa po din eh. Meron pa daw din eh. Yeah, ito na po yung irrigation. Oh. Ah, yung drainage. Huhugutin pa po ng kaunti para bumaba.
Bababa pa yan.
O, baka ayos tiningnan, oh.
Hindi na.
Ha? Hahabulan pa o hindi na? Hindi na, no? Yari na po yung ating drainage system.
Pampang galing ko na
Tamo, kaya ho hindi ko pinababa sa kanila. O, tamo, sabi ko, iya, palalimin pa ninyo. O, di pagbukas po nung gana rin lahat ay bagsak na, oh. Oh. Yun nga sabi ko. Kagaya na rin. Hoy, oh, ay di.
Gawa na ko ito pinalalim agad, eh di makaamoy laan ng kaunting ano sasabi tama na.
Oo.
Kaya sabi ko, ay hindi. Kaya po ito'y malalim ang, kaya hindi ho natin ito inuna. Para isipin nung nang gagawa ng plat ay mababaw. Pero pag po hinango, lalalim yun. Parang hito yun sa dulo ah. Oh. Yan po ay oh, lahat ay palalim pa yan. Pagka po tag-ulan, sinasagad natin sa lalim ang ano, ang pagkakagawa ng mga drainage. Yan, oh. Meron pa diyang iba. Yun, oh. Yun, nalabas. Yun, tika, tika, tika. Ido, ido. Walang yan, maganit. Eh, lalo nga ito papasok, hindi natin makukuha lalo. Saan? <laughs> May hito. Tugangan mo na kaya. Yeah. Papasukan mo dyan sa Arenola. Ano kaya? Ah, malaki na. Oh. Ay, matalino.
Ay, nakita.
Ay, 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 dini, dini, oh. Uti, hay, abangan mo doon. Ay, huli yan. Abangay, abangay dyan. Walang dyan naman. Ano, nariyan na? Wala pa. <laughs> Ano kaya? Tumawid ba? Tumawid? Ha? Palagay mo dyan pumunta? Ha? Ay, hala. Mamaya ano kapag linaw, hindi ka alis yan.
Pag puli na, para po kita sa napunta.
Ay, na, ay sa bagay, yan. Oh, laki, oh. Yun.
Bumaba ulit.
Ay, nababa, nalabo, ay. Ay, na, oh, huminto na, oh. Malaki rin, are, ano. Sure bulin mo. <laughs> Ano kaya?
Ay, baka po matakas sa...
Ah, di ba yain na, jablig. Ay, oo, ayun, tubo.
Hindi pa, iisip ko po ito.
Oo. Eh, dali na, oh, yun, labas yung ulo. Yeah, pa kanya na, yan.
Ay, wala ko.
<laughs> Wala pa. Nasaan na? Ay, pagkatulig din pala niyan, ano. <laughs> Naghahabulan. Pag huminto, eh. <laughs> Yeah.
Pero po ah.
Yun, <laughs> nayari ka naman. <laughs> Tuni, tuni, ito. Baka wala pa eh. Bakit matibo? <laughs> Wala, malaki din oh. Butar, tara ito eh. Butit naisipan na rin ano ah. <laughs> Ay, kung taga hindi madadali, putol lang ng kapitbahay. Yari, bingka, ano. Malaki rin, chong, tamo. <laughs> May kita isipan na rin ano, tigsal.
Sabi po dito.
Siya nga. Ay, kung taga ay barangay.
Wala sana po kayo ito.
Naroon. Para na po yung nahuli natin. Oh.
Yan. Oh. Ilang piraso din, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, maigi pong may libreng ulam na, oh. Buhay na buhay, oh. Yan, ang sarap po na rin.